What you have for today, honey?
I got this letter.
What is that? Ano yan, honey?
They are summoning me.
Shh.
Yung card. Yu-Gi-Oh card. Ah! What's this? Okay. This is our green card, guys. So, kadarating lang. <clears throat>
After ilang months?
After ilang months.
6 months ba?
Kasi kailangan ko pang may gawin at bumalik sa ano.
Ayan na.
Sa office nga yun eh.
Sa may Maryland. Sa NVC.
NVC. To verify my identity again.
National Visa Center.
Look! Oh my gosh, ang taba ko dito.
Damn.
Ito na yung matabang card.
Green card holder na yung asawa ko.
Kalahin mo, green talaga siya.
Actually kami ng anak ko eh, nung December pa namin nakuha. Yung sa asawa ko ngayon lang, after ng verification.
Mo ano?
So, nag-verify siya ng January, right? Tapos ngayon mo lang siya nakuha.
Yes.
So, that's it.
Yes.
It took like, ano, more than 2 months din.
Ano lang?
Halos, halos.
Picture at saka pirma lang. Yung fingerprint hindi na pinaulit.
Okay.
Yung iba ano, ayan.
Verification lang yun siya.
Kasi na-process na to before. Di ni alam mo. Pero may mga iba doon nakasabay na kinuha pa ulit lahat.
Na.
For verification and all. So yun nga, makapag-Canada na kami for visit.
Okay. Okay, guys. Bye-bye. Welcome, guys, sa State Park. Gusto mo ano, i-park ko dyan? Sige, antayin niyo ako. Doon tayo sa may puno. So guys, ito kami. May beach dito. Beach side. This is how we will celebrate St. Patrick's Day with my son.
May nasunog dito.
Hi guys. Welcome po sa aming vlog. Today is Sunday sa Maryland. Sa Nottingham. No, we're not in Nottingham pala ngayon. From bahay namin, 16 minutes drive. Okay.
Ito yung struggle, guys, pag ikaw lang yung marunong mag maneho. Ikaw yung tagakuha ng sasakyan. Ito. Ito ay sa Gunpowder State Park. It's a nice place. Kunin natin yung kotse. Medyo malayo kami nag-park. Ito pala dapat yung parking. <laughs> Mas malapit sa beach. Oh guys, <clears throat> ito lang, kain-kain lang kami after ng mass. Ito yung baon namin. Ito kami sa Gunpowder State Park dito sa Maryland. Ito malapit lang sa amin. Sabi ko nga kanina 16 minutes lang. Kasi yun lang yung kotse namin. Oh, andyan lang. Ang galing oh. Sakto. So, welcome sa Buhay Amerika.
Kung gunpowder yung ano dito, yung pangalan.
Ito, guys, malapit yung ano.
Feeling mo si sa other side na yung pangalan naman ng Tas
Hello guys, ngayon ay March 26. Magpapa-check up yung husband ko kasi mataas yung blood pressure niya. And nag-call out ako today dahil masama din yung pakiramdam ko at kailangan ko samahan yung husband ko sa pa-check up niya. And today po ay rainy days dito sa Maryland. Magpapa-check up lang kami sa may ano, Target. Target sa CVS Minute Clinic doon. Samahan nyo kami. Ito ang aking asawa. Hi, Han.
Hello.
So, yun po. Mag-vlog po tayo. Paano ba magpa-check up dito sa US? Okay, bye-bye.
Yes.
See you later pala.
Ito guys.
Dito tayo magpa-check up sa Target. Sa Minute Clinic kasama itong aking asawa.
Sabihin mo kanina. Target.
Target. <laughs> Ito po, dito tayo sa Baltimore.
Papacheck Target.
Wait, wait. Ito na guys. Ngayon ay maulan. For 2 days ata to. Pero di naman siya malamig. Spring is here.
Hindi malamig.
Hindi naman wala masyado malamig eh. Sa Target. May Starbucks dito. Starbucks.
Tayo magpa-check up. Saan yung Minute Clinic? Is it this one? Team members only. No. Okay. That's Minute Clinic. Oh. Hello guys.
Look at those gardening stuff.
Tapos na po kaming magpa-check up at confirm talagang hypertensive si Mister. Kailangan niya po muna mag-lab works bago niya start yung kanyang medication. So, ito mga Stanley, oh. Keep it cool, Stanley.
Oh. Cute.
Ito guys, oh. Kakaibang Stanley. Gusto niyo ba ng pitchel na Stanley? Ito.
So, pag nag-camping tayo, ganito yung upuan ko.
Rocking chair. Ito na. Tapos, bibili kami nito. I mean, kailangan niya na niyan. Blood pressure monitoring device.
Mamalay.
Kasi ito, hand cream. Kasi laging dry na dry yung kamay ko.
Ang hirap. Ang hirap sa gwapo kong to, magkaka-hypertension.
Yan po. Masyado pong mayabang. Ito, Target. Maganda dito sa Target, guys, kasi ano, aesthetic yung mga displays po nila, ganyan. Sa Walmart kasi talagang pangmasa yung datingan. Tsaka medyo mas mahal ang Walmart, ay ang Target in terms of price. So, spring ready na po sila rito. Ito, may mga upuan. Pitchel ng Stanley.
Parang pag ano, nauuhaw ako.
Ito. Ayan guys. Welcome sa Target. Ito, ang gaganda ng mga aesthetic na design. Ito lang ang bet.
1500 milligrams of salt per day.
Ito mga tanim-tanim.
Yes, cucumber. I want to make tanim.
Yung tanim mo po doon, hindi nyo pa po naayos.
Hindi pa nalilipat. Nag-uulan ka.
Dami pong excuse ng asawa ko. Baka gusto mo ng gardening tools. Ito. Ito guys. Gardening tools sale. Mahal naman na ito. Fake. Ay, ano ba to? Fake. Fake siya guys. Ito. Fajita.
Huh? What's that?
Yung ground coffee ng Dunkin'.
Ah, okay. I saw it.
Mas marami marami.
Ito mga basket. Ito guys, aray. Dito sa Target po, meron mga computer, laptop na binibenta. So, gaya niyan. Ito guys, meron siyang a Chromebook, Google, Windows. This is like this. Siya. And mga toys, travel, television sets. Yan po. Toys na naman. Tara na! Nagpunta na kayo kahapon dyan eh. I'm gonna go home. Ito po guys. May Apple products din. JBL. This one. Apple. Ito yung mga presyo. 49, 79, Apple. Ito iPad na ito yung wanted. Ito, sale to, AirPods. Ito yung akin. Tingnan nyo naman po. Apple Watch. AirPods. Ito guys. Para sa mga gusto ng Apple Pro Max. Ito yung price niya. Okay. Gusto nyo ng Beats. Headphones. Casemate. Ito na nga guys, si Auntie. Gusto niya magpabili sa akin. Pero wala po akong player. Gusto niya magpabili. Nagpapapansin siya. 17 lang. Ito, limited edition po. Ng Fearless. Ito po ng song. Taylor's version to. Ano. Itong gusto ko, Evermore. Si Ante. Hindi ito po yung mga gusto natin.
Ano to? Deluxe version album. What is this even? Ano?
CD.
CD? Hindi siya CD.
What?
May papel siya.
May CD sa loob.
Ang dami niya. Huh? Saan?
Baka ano to? Song hits?
Eh, ewan ko.
Ayun no.
May CD?
Oo. So,
I don't know.
ano nakalagay oh.
Saan te?
CD plus 2 songwriting voice.
Ah, okay. Kasi po, gusto ko po sana niyan. Kaso wala man po kaming player. I don't know where to buy. Magpapabili siya, guys. Ito, collector spots on hand. Spoil the husband. Charot. Hello guys. Explain ko lang sa inyo yung processes kapag ka magpapaano ka, magpapa-check up. Sorry, medyo malikot ang camera. Magpapa-check up kayo dito sa US. Under ano kami, insurance, Aetna. Ito yung galing sa employer ko, yung staffing agency ko. So, naka-family plan kami. So, included din yung husband ko saka yung son ko, which is every week, every payday, <laughs> malaki yung kinakaltas nila sa amin. In total, parang nasa $170 per paycheck. So, yun. Dahil doon, kailangan talaga natin siyang gamitin kapag may sakit ka, may sakit or may nararamdaman or pa-check up. So, si husband kasi, na-diagnose siya na may hypertension and kailangan niya ng medical clearance din sa work na papasukan niya. So, doon na-diagnose. So, nagpa-medical clearance siya, nakita na hypertensive nga si husband. So, ni-required na mag-seek kami ng doctor or urgent care una sinabi. Pero after some time, napunta kami sa urgent care. Kailangan daw talaga yung primary care doctor. Which is, wala pa kaming primary care. Ganun pala dito, kapag ka magpapa-check up ka, meron kang dapat designated na primary care sa, ano, para sa health, ano mo, check-ups and well-being mo. Wala kaming idea, wala talaga kaming ka-idea. So, nangangapa lang kami kung ano ng mga steps na gagawin. So, dito sa US, pag magpapa-check up ka, kailangan mo talaga magpa-schedule appointment.
Ang nangyari sa amin sa nung nag-urgent care kami, walk-in yun, which is napakatagal na inantay namin, more than 1 hour bago siya makita ng nurse practitioner. Then, nung nag-book naman kami para sa ano naman ng asawa ko, makita siya ng specialist, which is the cardiologist and internal medicine din. Ang booking system dito sa hospital na napili namin is aabutin pa ng more than a month. Yun yung pinaka-earliest. So, kasi hindi naman daw siya urgent. Yun yung parang nakikita naming reason kung bakit matagal yung booking system sa per appointment, I mean. Yun nga. Ang nangyari, nag-book siya, sinischedule siya from urgent care, binigyan siya ng referral, tapos tinawagan siya kaninang umaga para sa appointment, which is they offered meron April, end of April, tapos meron pang July. So, if magpapa-check up kayo dito sa Amerika, kailangan nyo i-make sure na mauna na kayo na maghanap ng primary care. Magpa-wellness checks na kayo para hindi na hassle if may kailangan mga ganitong referral, pag may nararamdaman kayo. At least meron na agad na go-to doctor na hahanapin, hindi yung bigla-biglaan like what we are experiencing now. So, isa pang nangyari na din sa amin last time, yesterday, kasi yung mag-ama ko, eh, pinang ano ko sila, toenail avulsion. Ang maganda lang dito, kasi yung insurance namin, maganda yung coverage niya. Ganun din, nagpa-appointment din muna kami. And pagdating namin dun sa clinic, sa same workplace ko din naman yung clinic na pinuntahan namin. Pagdating namin doon, inassist na agad, tas well, ano naman, well-equipped din, maganda yung service. Tas wala kaming binayaran na doon sa services na ginawa sa kanilang mag-ama, which is gumamit ng mga medical supplies, anesthesias, yung specialty din ng doktor. So, kudos doon sa insurance namin. Maganda yung services and ano man yun, coverage ng insurance ko. Kasi kailangan na, malaki, mahal yun. Tsaka yung, ang nangyari, after ng surgery nila, Nag-prescribe yung doctor sa antibiotic, which is electronically na lang pala yun. Mamimili ka kung saang pharmacy ang gusto mong i-pick up yung medication na yon. So, ang ginawa namin, nagpalagay na lang kami sa CVS Pharmacy, which is malapit sa amin, sa Target din yun, nasa loob ng Target. So, nag-prescribe si doctor, tapos may nag-send sa aming message na ready to pick up na yung gamot ng mag-ama. Pagdating namin doon, yun na, kinuha na lang namin yung gamot. Tapos nag-pay na lang kami ng $4. Yun lang guys. I will have another videos tungkol sa pag-avail ng insurance, yung processes pa. Sige, salamat guys. Please continue watching and subscribe to our YouTube channel. Bye-bye!